Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update lang mga Q para sa schedule ngayong araw ng Elias J T V Band mga Q. So mamaya nga, July four, yan, araw ng Biyernes ay nakaschedule po sila dito po sa Cadiz City. Grabe guys, isang buwan kalahati po nilang hinintay yung pagdating ni Elias J T V. At ito na nga mga Q, the long wait is <laughs> over. Ika nga, sabi ng mga taga Cadiz City mga Q. Dahil mamaya, nandyan na po magpapasaya, magpapasabak, magpapatili, magpapakilig ang isang Elias J T V mga ka-Q. Kaya abang-abang guys, grabe kanina. Siyempre pinupuntahan ko kasi mga ka-Q, tuwing may pupuntahan pong lugar, sila si T V guys, pinupuntahan ko po yung mga Facebook nila doon. So nakita ko doon sa isang Facebook group mga ka-Q, nagkakagulo na sila mga ka-Q. Excited na po silang uh, sa pagdating mamaya ni Elias J T V at meron silang surprise mamaya <laughs> mga ka-Q. Ito na naman guys, yung surprise na naman. Kagabi po, na-surprise po tayong lahat doon sa pag-akyat ng Kalok Alite ni Elias J T V mga Q sa Kawayan. Ang galing po niya guys. Hindi, hindi po ako nag-upload niyan mga Q. Wala pong upload na ganun mga Q. Panoorin niyo na lang sa mga kasama natin mga uploader din dito sa YouTube. So hawig ho, yung pormahan niyo mga Q, hawig po kay Elias J T V mga Q. Yan, kahit yung sayaw niya guys, kuhang-kuha po niya yung mga pakendeng-kendeng ni Elias J T V <laughs> mga Q. So mamaya, kaabang-abang itong uh, sinasabi nilang surprise dito po sa Cadiz City mga Q, kung ano po yun. Kaya abangan natin mamaya mga Q. Siyempre may mga live naman po. Ipag-pray lang natin guys na huwag umulan. Yan, at gumanda yung signal dito sa lugar mamayang gabi. So nung nakaraan nga mga Q, nag-viral po yung Cadiz City dahil doon sa isang uh, ano po, isang talangka na taga dito mga Q sa Cadiz City na nagsabi na kaya daw siguro nadulas si Elias J T V mga Q dahil ayaw, ayaw siyang papuntahin ng Panginoon dito po sa Cadiz City. <laughs> Ginamit pa niya ang pangalan ng Panginoon mga Q. Grabe, sinisip pa niya yung Panginoon doon sa pagkadulas ni Elias J T V mga Q sa Ormoc, Leyte. <laughs> Ayan, nag-viral po yun mga Q. Pinag-usapan no talaga yon sa Facebook mga Q. So, ito guys, mamayang gabi. Ayan, uh, hintayin nyo na po ang Elias J T V Band. Magpapasaya po sa inyo dyan mamayang gabi. So, reminders lang guys. Ayan, ganun pa rin. Uh, pag may mga bata kayong gusto nyong dalhin, maliit pa, below eight years old, huwag nyo nang dalhin. Ha, please lang, para hindi naman mahirap para sa inyo. Kasi alam nyo naman guys, siksikan po talaga palagi yung concert ni Elias J T V. Yan, hindi natin masasabi baka kung may mangyaring hindi maganda mga Q. So hindi naman natin yan pinagpipray mga Q. Siyempre mas maganda na advance na tayo mag-isip. Kaya kung pwede, huwag nyo nang dalhin yung mga maliliit yung anak mga Q. Iwan nyo na lang sa bahay guys. At i-charge nyo na yung mga cellphone ninyo. Ha, para hindi mangyari yung nangyari sa Ormoc Leyte mga Q, na magsiselfie na sana siya kay Elias J T V mga Q. Yun, nalobat po yung kanyang cellphone. At i-delete nyo na yung mga dapat i-delete dyan <laughs> sa gallery ninyo guys. Kasi sayang yung opportunity na nandyan na po si Elias J T V sa inyo. Sa lugar ninyo mga Q, hindi pa kayo makapag-selfie, hindi pa kayo makakuha ng video. Sayang. O di ba? Ang tagal-tagal nyong hinintay.
Isang buwat kalahati yung hinintay si Elias J T V tapos hindi lang kayo makakapag-selfie dahil nga <laughs> nalupat. I-delete nyo na yung mga dapat i-delete guys. I-delete nyo na yung pwede dyang i-delete sa gallery ninyo para hindi ma-pull mamaya mga Q. So yan po yung reminders natin. At syempre pinagdadasal natin na bigyan ng magandang panahon mga Q. Huwag sanang ulanin kasi yung ibang uh, pinupuntahan ngayon na Elias J T V mga Q, ay inuulan ho talaga guys. So pangit po siya. Katulad dito, uh, sa venue nila ngayon ba, mga ka-Q dito po sa Cadiz City, wala pong bubong yung uh, mga manonood dito guys. Kumbaga open ground po siya. Ayan, may bubong lang po doon po sa uh, pag-paper po man Elias J T V. Ayan yung stage. Diyan lang po yung may bubong mga Q. So sila Elias, di sila mababasa. Eh, yung mga tao guys, mababasa po talaga kapag umulan. Kaya pag-pray natin na wag sanang ulanin, yun lang naman palagi nating uh, ano, sinasabi mga Q, para at least mag-enjoy po lahat. Yan, mag-enjoy po yung mga tao. Hindi naman yung putikan yung mga paa mga Q. So yun lang mga Q, uh, abang-abang lang kayo dito sa mga update natin dito po sa performance mamaya ng Elias J T V mga Q. Abangan natin yung pagdating nila mga Q dito po sa Cadiz City. Yung pinakita ko sa inyo ngayon, yan po yung venue kung saan po sila tutugtog mamaya ang Elias J T V. So abangan natin mga Q yung kanilang pagdating sa Cadiz City mga Q. Ayan. Tingnan natin guys kung gaano kainit yung kanilang pagtanggap dito po kay Elias J T V. Yan, magkasing init pa sa pagtanggap kahapon sa Cauayan Negros Occidental. So maraming maraming salamat mga Q. Ingat po kayo palagi. God bless po sa ating lahat. Kanunay mga Q, amping po. Ayan. Thank you for watching at sana po suportahan po ninyo itong aking YouTube channel. Sa mga nandito ngayon, pinapanood po ako ngayon, pakis-, pakis-subscribe na lang guys. Grabe naman. I-subscribe mo na lang kaagad para at least ma-notify ka kapag meron akong bagong upload dito po sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat guys. Ingat po kayo. Thank you for watching.